Meron akong maiksing kwento sa inyo mga kapatid. Uh, isipin nyo na lang, kwentong barbero ito. Isipin nyo na lang. Uh, unang-una, disclaimer, no? Uh, tayo ay advocate na huwag mainit yung ulo sa kalsada, mag-ingat, magtulungan, ano, magpasensyahan. Yun ang gusto ko sana, pangarap ko na mangyari sa Pilipinas. Kaya lang, may mga pagkakataon na gaya ng nakita ko nung minsan. Itong isang sasakyan, kinat niya yung isang sasakyan. Nasa harapan ko silang dalawa. Nakita ko na lang dumadaan sa kanan ko. Kanan ha, take note ha. Meron siyang space doon sa kanan. Yung space na yun ay shoulder. Ibig sabihin, hindi daanan ng sasakyan. Uh, dumaan siya ron, nilagpasan niya ako, kinat niya yung nasa harapan ko na sasakyan. Nagulat yung nasa harapan ko na sasakyan, huminto. So huminto. Biglang may pre- pumreno, nung kinat niyang bigla yung nasa harapan ko, kinuha niya yung space. Tapos bigla siyang pumreno kasi huminto yung nasa harapan niya. Etong tanga na nag-cut, siya pa yung bumaba. Siga. Siga siya. Kinatok-katok niya pa yung, yung salamin nung uh, kinat niya. Bumaba yung kinat niya. Pinapanood ko sila kasi bubusinahan ko siguro pag uh, nag-away. Nilabas ko yung ulo kong ganyan, nagsisigarilyo ako. Sabi nung sabi nung loko-loko nag-cut, "Bang problema mo, pabusi-busina ka pa. Yabang." Sabi nung kinat, "Aba, ikaw na yung gumawa ng masama. Ikaw pa yung mayabang." Ano? Ano? Ginanong ganon nung, nung nag-cut. Etong nag-cut, agresibo at pumunta dun sa personal space ng lalaki. Ibig sabihin, personal space, isang dipa, nandito ka na sa space ko. Ibig sabihin, ano man gawin mong pananakit, tatama na sa akin. Pag sinuntok mo ako, abot mo ako. Sipain mo ako, abot mo ako. Pumunta na dun sa personal space nung kinat. Etong kinat, sinuntok niya ang putang ina. Sinuntok niya.
Hindi, agul- nagulat yung lalaki, para siyang nahilon, yung sinuntok, dumugo yung ilong. Ang tagal niyang nag-post. Tapos dinuduro na siya nung kinat niya. Sabi sa kanya, ikaw, ikaw na yung may kasalanan, ikaw pa yung mayabang. Ang tagal na bahag ng buntot nung sinuntok. Siyempre, hindi ko alam kung basag yung ilong niya o dumudugo eh. Nung pabalik na siya sa kotse niya, siguro nahiya. Siyempre, mapapahiya ka eh. Kahit sa akin mangyari yun, ay, mahihiya ako eh. Pero sabi nung, nung nangkat, yung salbahe, pero nasuntok, magkikita tayo sa husgado. Tapos nilabas niya yung cellphone niya, pinipicture-picture niya yung kotse nung nanuntok. Natawa ako. Kasi sino ba yung putang inang yun? Sino ba yung putang inang yun? Nag-aaya ka sa husgado dahil sinuntok ka? Ay, ano ka? Ikaw na yata ang pinakamababang uri ng tao pagka ganon. Tangina, ikaw yung nangkat, ikaw yung muntik makadisgrasya, ikaw yung bumaba at agresibong naghamon-hamon ng duro, ikaw yung agresibong nagpunta sa personal space ng taong kausap mo. Tapos nung nasuntok ka, magkita kayo sa husgado, ay, kabobo mo naman. Hindi ho ba? The moral of the story is that ang, ang mindset, nagtataka ako doon sa lalaki, yung naturing ang lalaki, di niya yata natutunan paano maging lalaki. Kung ikaw yung naghamon, huwag tayo magpunta sa technical na batas kasi ang paghahamon, ma- alam natin mali yan eh. Nasa Revised Penal Code, challenge to a duel is is a felony. Kaya lang, tangina, naghamon ka, nanduro-duro ka, nagmura-mura ka, tapos sinuntok ka ang putang ina, magkita kayo sa husgado. Gago ka ba? Di ba? I mean, wala ka ng pagkalalaki noon, wala kang dignidad, ikaw na yung mali, nasuntok ka, biglang victim ka. Abay, putang ina naman, di ba? So, mali. Mali. This is a generation of losers. Losers. Talagang, Diyos ko, kung panahon ng lolo ko yun, puta, binaril siya. Yun yung mga dapat, bin- I'm not encouraging violence kasi pagsisisihan mo yun habang buhay. Kaya lang, nakikita niya yung lohika. Puta, nasuntok ka, magkakaso ka dahil sa kagagawan. Diyos ko naman.
So, hindi yung batas talagang ginagamit sa ano yun, no? Sa katarantad. <laughs> Kita daw sa husgado, gago.